Guys, look. Ang haba na ng pila sa Crazy Bean. Eh. So, nasa labas kami ng Crazy Bean. Ganyang kahaba ang pila. Up until there. So, nandito na kami sa loob ng Crazy Bean. Ayan si Tita, magkakalkal din. Botox. Pang Botox daw to, oh. Ang dami, guys. Nakakan. Oh, this is... Oh, no. I have a different.
Ang case ng phone.
Mayroon doon, are. Are. Tignan mo.
Ano to? Ano to?
Tignan mo, basahin mo kung anong ano.
Ito? Malaki?
Parang,
Magkano naman ganito?
25 lahat nandito, 25. Kahit maliit lang siya, 25.
Ano kaya ito? Traveling.
So guys, ito yung bibilhin namin dito sa Crazy Bean.
Di ba na?
Dalawa pala daan-daanan.
O, dalawa. Pwede na tayong ano, mag-camping na lang sa ano. Hindi siya punit. Ang laki. Pang-ilanan to?
Hindi ko alam.
Parang puro siya may ano eh.
Ano?
Ang dami niyang zipper.
Hindi, pagka mainit.
Pag mainit?
Oo. Nauupen lahat.
Oo.
Oo, yung maganda.
Oo.
Hindi, pag mainit eh.
Money return kasi nakapag-camping na, no? <laughs> Abe, return ko na, nakapag-camping na ako. So, hi guys, pupunta kami ngayon sa Costco. Isasama namin si Tita, first time niya. Napahiwalay sila Venus kasi inabot ng red light. So, kami na lang muna. Ano? Tagal. So, ito na yung first timer.
Ay,
Pupunta na. Dali.
Akala ipaparkan ko yung parking nila. Tapos tumingin ako, tumuro ako.
Oh. Oh.
Tapos yun.
Ang sabi? Ayun na, lamig na lamig. Maulan today, guys. Teka, oh, nasan yung card nyo?
Oh, wala pa yung card.
Nag-i-scan na pala ngayon.
Nag-i-scan.
Videohan mo daw ako.
<laughs> Oh. Oh.
Kailan pa to na nagbago?
Matagal.
Ano?
Hindi, nagbago na eh.
Ngayon, galing kami dito nung nakaraan ni Kim.
Talagang mais ka na eh.
Kami din eh. So, tita.
Pinas ka na nga lahat ng Costco.
Pala in-scan din da yung akin. Kasi mayroon din man baga ako ng kay papa mo yata.
Ito doon sa baba bumili oh. Pang video okay. Sa Walmart.
O, tita, nakita mo na.
Kaso lang matutunan
Ang loob ng Costco.
Ano, meron nata itong microphone eh. Dito oh.
May mic.
Oo.
Iba yung ba?
Meron kay Aldrich ganito kalaki o mas maliit?
Ito.
Nasaan yung mic niyan?
Dito to oh, yung mic.
Pila na tayo.
Tara, bumili ng ano, pagkain. Bili muna ka tayong pagkain.
Ayun na no, nakita ko tiyo.
Yung Tim Hortons. Let's go.
Dito, ayun yung malaking Toblerone. Ay, oo.
Titignan nyo.
At ako'y mamahipatay na yun.
Kakain muna tayo.
Saglit lang, kaya muna tayo.
Oh, here. We can go in this side. Come. We're going to eat first before do the grocery. So, kakain muna kami, guys. Bago kami mag-grocery. Aring sa akin.
Ilan yan? Ano, hotdog?
Dalawang hotdog at isang poutine. Waiting na kami ng food. Oh, yung pizza na amaze si tita kasi patingin nga kung gaano kalaki. Isang slice lang, guys. Eh, ganito pa. Malaki pa sa mukha ni tita. So. Ano?
Ayaw ko na. Ayaw mo pa? Ilang kagat pa nga lang.
<laughs> So, titingin kami ng ano.
Let's go da!
Kuha ka ng isa.
Ha?
Nakasale na lang tong sapatos. Ayun. Oh, may free taste doon ng ano.
Nasaan?
Ayun oh.
39.
Ng Brookside.
Yun na lang bili ko kay Cholo.
Tita.
Yan yung logo.
Wait natin.
Halika dito. Ay, ito yung binibili mo lagi, oh, ate.
Hindi.
Ano? Wait. Okay.
Thank you. You want to go back to
Ayoko, ang tamis.
Pala sa ngipin.
How is it? Masarap.
Oh, da. Tingin ako dito muna.
Gusto ko to. Ilan? Da, oh.
Kailangan nyo ba?
Kailangan nyo ba? Magkano?
16.
16. Tingin tayo doon. Ikaw na magdala niyan.
Yung ano.
Magkano siya? Oh. Magkano? 22. Eh, ito.
Wait, yan.
Ito maganda. Benetton. Ito ang gusto ko.
Tuloy pala ito ba?
26.
Tony.
Oo, ito.
O, Chan, kumuha ka na ng pang-winter mo.
Pang fall lang to. Hindi yan pang winter.
At least hindi masyadong ano, lamig.
Oo. Piliin mo yung large.
Kasi kay Sandia na isuot mo rin.
Ano, itim ang gusto mo? Or, yeah, medium.
Sukatin mo bago mo ano. Na ito oh.
May itim dito.
Yung itim.
So,
Sukatin mo, alisin yung jacket mo.
itim ba ang gusto mo? Mm. Okay. XL ito. Mm-mm. Mm-hmm. Ano daw?
Ano?
What do you think? Kasya na sa'yo ang blue? Ay, ang XL?
Mm.
Eh, i-zipper mo daw.
Yes, honey. Couple call.
Oh, pumipili po sila ng winter jacket.
So, ito guys.
What did you get?
This one is winter jacket.
And it's
Hindi pala pang fall. It's $70 by Levi's.
so Levi's. What about yours, Mom?
Ito, sa akin. Parang gusto ko din ng ganun, pero black ako.
Ano? Sa babaeng lamigin.
Oo. Tingin kami ng beer. Ito, Gibson's.
Beer na lang. Para walang ano.
Ayan.
Pilsner Bud Light. 65. Ito, madami ng malas na eh.
So, naka-sale siya, guys. Ayan.
Yan. Walang maliit-liit. Nakakalula yan. Yung maliit-liit. Maliit lang. Pang...
Bawal mag-picture dito da.
Hindi naman.
Picture na siyang sa alak mo.
Oh.
Dahil kunin mo yung dala, ha?
Balen. Bumili si Damunyor ng ano.
Malalaki alak dito.
Tara.
At siya, bayaran mo muna yung alak dyan.
Oo.
Okay.
Jack.
Mm-hmm. Alam mo, inuwi nila Nene yung isang ganyan ni Bryson. Hinahanap ba ni Bryson? Hindi naman.
Hindi naman.
May nakita kami ni Tita na pre-taste. Titikman namin. Pupunta kami doon. Na lang siguro.
Oh, this is spicy.
We found them, thank you.
Oh, did you? Were they down there?
Yes.
Great. Okay, I thought I saw them somewhere, but okay, there we go.
Thank you.
You're welcome. No problem.
Anong lasa, tita?
Parang panis.
Mhm.
Masarap ba yan? Ito, favorite ni Deo. Deo.
Yeah, mga jam. Okay, raspberry jam. Ito, Saskatoon berry. Tapos ito yung mga maliliit, oh. Parang travel size. Na ano.
Hindi parang pambata yan.
Yung gusto mo ipatingin. Hindi, pwede din naman siya eh. May ganito ako sa bahay.
Ano yan?
Honey, para pag may ubo ka, may sipon. Nakasale nga siya, oh.
Dati nagbigay nito si May mo. Isa. Ano to da?
Honey. Siya nakalagay. May ganito ako sa bahay. Patikim ko sa'yo. Pang palaman sa tinapay. Tapos nandito yung ano, yung pancake ni Cholo. Yung Doritos. Ang laki.
Gusto ko nito da.
Hindi ka na magkanda, gaga. Okay.
Chole.
So, yung nakikita niya lang sa TikTok, eto na ngayon.
Ang dami da.
Yeah.
May ano, nakatakot man yan.
Dati, tita, 60, ano lang yun.
69 lang. Ang Bumalik na sa ano, $100.
Ngayon. Uy, Oh.
Oh, lahat. Nung nakaraan nga, punong-puno yan eh.
Yan yung polo na gusto ni Julie.
Alin? Ito?
Yung blue.
Polo na blue. Ayan, may Jimmy Choo. Marami. Armani.
Yung Calvin Klein. Ayun yung Burberry.
So,
Oh, yan, ang iregalo mo na doon kay ano.
14.
Anong expiration niya?
2028.
Oh, yun.
Ito lang, iinom na. Iinom ako nito na.
Oo.
Kasi yung
Yun na ho, yung kumuha ng free taste. Masarap.
Ito.
Masarap.
Parang kulang ako sa sauce. Pero yeah, it's good.
Parang fabric softener yan.
Hindi ba?
Yan o, Tide.
Ito daw yung parang papel.
Bumalik ka pala doon. Hindi mo man lang kami sinabihan.
Dumpling. Nilabas ka agad. Habang kahit kumuha na.
Ganyan.
Na ito, oh. <laughs> Tapos ganyan. Gusto ko i-oroy. Mga ganito.
Oh, ito. Ito, 29.99. Ito, 29.99.
Mm.
Ilang, ano, ilang kilo yan?
Oh.
12.
Oh, ang dami, oh.
Oh, ayun, bago ka umuwi.
Mm.
Dalawang ganyan.
Pwede yan iuwi.
Saan eh? Magpapapackage si tita.
Oo. Yung sasahurin ko sa ano.
Ano? Mainit. Oh, kita mo, <laughs> katakawan mo.
Oo, mga ganito ang ano, kasi yan ang mga gagamitin mo.
Oo, tas yan.
At least, oh. <laughs> Guys, guys.
Wow.
Lamon pa more. Yan, oh.
Oo, magpa-package ka bago ka umuwi.
Pag-iipunan ni tita, <laughs> magpapapackage niya.
Oo. Tapos mga ganito.
Kailangan mo pag-usayan na pagki-cleaning ng package.
Ay, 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 extra daw.
Tita, ano lang yan, yung mga maliliit.
Beads.
Para niya.
Wala man nga doon dito.
Yan ang ginagamit ko eh.
Ako din eh.
Para mabango. Tara, baka may pre-taste doon ng sabon. <laughs>
Tama pag uwi mo, punuin na natin para ano.
Hindi, minsan may ano talaga, pre, yung sa mga sachet na maliliit. Ito mo muna. I-pre-taste dito.
Oh, ba?
Ano man yan?
Ito ba? <laughs> Gusto ko din mga ganito.
Magpa-package ng ganyan. Pwede din.
Oo, mga.
Kasi ang isang pods, siguro isang ano na.
Oo. Naku, yan ang mga gusto ko na.
Di ba nakaka-amaze? Ang daming ano, pamimilian.
Maamoy ko.
Oo. Eto, yan. Initin mo na lang yan, tita. Kumbaga, ready to serve na siya. Noodles. Lahat. Spring roll na favorite ni Mother Hope. Yan yung sinasabi kong Filipino chicken adobo.
Ah, ito, vegetable.
Yeah, vegetable. So, ayun, nasan si Venus? Parang may sinisipatan na naman yung taong yun.
<laughs> Sa free taste.
Ayun, si Torcelino. So, gusto mo yan?
Ayun, may maliit. Maliitan niya.
Raspberry yun. Yan ang gusto mo. Pumili ka, baka mamaya may mga bulok.
Kaya,
Sa ilalim ka kumuha. Iangat mo.
Ito
Oh, sige, kuha ka.
Ano may mga bulok?
Pakuha na si tita ng strawberry. Ano pa ang kailangan mo? So, nakadengoy na ang lahat. Uwi na kami. Tapos na kami mag-grocery, guys.
Upa kita dito. Yung dalawang gura.
<laughs> Oh, 269. Oh my God.
Super pan. Ang maganda na yung nagdudula.
<laughs>
Yan pang skeleton, no?
Oh, grabe guys. Oh, naka-sale pa yan ha. $200 naka-sale pa.
Da, ito maganda yung bilog-bilog na
Ano, natulala ka na?
tangkad niya.
Ay, grabe na. Bigla ka ng liit.
Oo.
Ang ganda nito.
Ano?
Ay. Thank you.
You're welcome.
Hi. Ay, meron pa. Lintian ko. Oh, yan oh. Kuko na.
Oo, meron tayo.
Oh, no. Wait.
Ang sarap lang.
Oh, cinnamon roll. Mini cake. Cinnamon roll.
Cinnamon.
Titikman. Ito siya, guys. Titikman namin ni tita. Okay. Go. Kuko na. Thank you. Tikman mo daw. Taste it. How is it? Sarap.
Cinnamon.
Masarap?
Mm. Pero parang isang beses na lang. No. Ay, masarap na ba? Oy, ba? Pwede ako mag-uwi ng ganito ba?
Oo. Bago ka umuwi, punuin mo ang luggage mo.
Gusto ko mga ganyan, dami eh. Ay, gusto ko maano na to.
Oh.
Mga ganito ba, oh? Hindi na ako, ano ngayon sa mga ano.
Puro na lang pagkain.
Oo, tapos sa mga, ano, pero sarap daw. <laughs>
Masarap naman siya. Yun nga lang, pag nakatikman mo na, parang wala na.
Ay, ito da. Oh, ito yung kinain natin kanina.
Yeah, yan yun.
Masarap siya.
Cream cheese kasi pala. Strawberry and cream cheese fruit bites.
Chicken wing.
Maanghang? Hindi.
Bagong ano yan, ilabas.
Ah, try daw nito.
Oh, yan na.
So guys, pipila na kami at magbabayad. So, yun na. So, palabas na kami. Malapit naman na tayo. Okay, let's go. Ayan, tapos na ho. Pauwi na kami, guys. So, kumusta naman ang experience mo dito sa Costco, tita? Masaya ka naman sa Costco na nakapunta ka?
Oo, hindi ba?
Yes.
Ako eh.
Hahanguin na lahat. At ipapasok.